Hi, te. Nainis din kayo pag nag nagapunta kami dito, te?
Hindi rin. Bakit mainis?
Wala, tanong lang ako.
Hindi na pupunta niyo.
Pero pinuntahan namin yung nag-aalaga dun sa kwan. Sa talong na magaganda. Ang layo ng bahay niya.
Nandun pa sa baba.
Oo, kagisa na yon.
Mhm.
Pinuntahan namin nung nakaraang linggo.
Hmm.
Dito ka lumaki, te?
Opo.
Di pure ka talaga na Tagbanua.
Pure po akong Tagbanua. Yung magulang ko pure din na Tagbanua.
Di malak- marami ang lupa mo, te.
Kaunti lang po. Paano kasi yung dating mga magulang, yung wala ba pa talaga silang ka ano-ano na sabi mag-ano ng mga lupa. Meron sila nung lupa na binubuksan kasi ang ugali ng mga nitibo, kung saan ang magulang, doon din siya. Pag naglipat, mag, naglipat ang magulang, sasama rin yung mga ano. Kaya kung saan sila nagbukas, iwanan na naman.
Lupa nila yon.
Pag may ibang tao na naman kasi noon, wala pa nga talagang kaano-ano, takot pa sa mga tao yung mga dati noong mga ano. Tapos, di mapuntahan sila ng mga tao, lilipat na naman sila. Iwanan na naman yung dating ano, binuksan ng mga lupa. Kaya ngayon, ano, wala silang lupa kasi yung naiwanan nila, siyempre may pupunta na doon tao, sila yung mag, mhm, sila yung makakaano doon.
Kinuha ng Kristiyano. Nakakainis nga ang Kristiyano, nahiya nga ako.
Mhm.
<laughs> Nag kwento nga si Tatang Pedro, di ba?
Mhm.
Mga karanasan niya nung bata pa daw siya. Lagi ako doon sa kanya eh.
Oo.
Di yung mga, alam mo yung kultura ng mga Tagbanua, te?
Opo, kaya alam ko.
Ano mga, yung mga sayaw, ganyan, alam mo yan.
Mm, mm, mm.
Pero yung mga kabataan natin na bago ngayong tubo, alam, hindi nila alam.
Ano na, yung parang hindi na yung iba, alam pa rin, pero yung iba hindi na. Pero konti na lang yung alam nila. Yung mga bago ngayon.
Nagpapakasal pa ba sila sa pamamaraan ng Tagbanua, te, ngayon?
Papakasal pa rin yung iba, pero hindi na gaano. Karamihan ano na.
Moderno.
Mm-mm.
Anong pakira? Ikaw, te, kinasal ka sa Kristiyano?
Sa Nitibo.
Ah, nitibo ka.
Mm-hmm.
Dito rin, te.
Dito rin. Kasi yung mga dating ano noon, yan pa, pero ngayon mga bago na
Ang nagakasal, te, si Tatang Kwan, Ulusan.
Opo, siya rin.
Hmm. Ano ba yung chief? Ano ba ibig sabihin ng chieftain, te?
Yung siya ang pinaka-pinuno ba dito sa ano?
Kung nung unang panahon siya hari, ganyan?
Opo. Ang ano, pinaka-matandang magulang dito sa ano, sa lugar na to.
Buti nga, galakad-lakad na si Tatang Ulusan ba? Maliksi na, matapang na. Noon parang kahina-hina niya noon eh.
Kasi magkasakit yata yan siya. Yung ano, kaya mahina siya. Ngayon pa, lakad-lakad na naman siya.
Bali, dito naglalaba kayo halos lahat eh.
Sila lang po. Ito yung mga pangpunas lang ba ito? Yung nilalabhan ko.
Malinaw doon kaya, te, oh. Malinaw ang tubig doon.
Mm. Kasi ano eh, dito malalim-lalim, kaya ganito ang ano.
Hmm.
Pag doon sa mababaw-babaw, ano, tignan mo, ma, ma, ano na, malinaw siya tignan.
Maingay.
Pag mababaw. Pero pag malalim-lalim ganito.
Ang ang ginagawa namin, te ba, doon kay Tatang Pedro, naga, nagapakwento kami ng mga kwan.
Buti nga yan, ma.
Yung mga kwento ng mga matatanda tungkol sa yung kultura ninyo.
Mm. Ang hirap talaga, gagapang-gapang kami kasi ang hirap talaga pala ng ano, may pinapaaral.
Ano, anong pinapaaral mo?
Parang problema ko.
High school?
May college po ako at saka high school, elementary.
College? Saan nagka-college?
Sa W P U po.
Hmm.
Ayun nga po, umuwi, mag-exam sila sa ano. Kailangan niya po yung pera, eh, wala rin ako nagpadala. Kasi po mag-exam sila, sabi niya, hindi ako maka mabigyan ng exam pag ano.
Walang bayad.
Opo. Wala akong pambayad.
Ano bang kurso niya, te?
Idok din po.
Ay, education.
Kaya,
Oo, mahal ngayon, te.
yun po, kailangan niya pa rin.
Pag hindi ka makakuha ng scholarship,
Kailangan niya pa rin po yung five thousand pa po doon.
ay, Diyos ko.
Sabi ko nga, saan kaya ako? Sabi niya, ma, baka mayroon pang alam na, ano ko ba, parang naaanuhan na ba ako kasi ganitong hirap natin, hindi pa rin kami nakaano kasi. Ewan ko ba?
Hirap ng pera, kahit mga professional ngayon, hirap din, te.
Ay, tuyo dyan kung ano. Maraming arte.
Bihira ka lang makapunta sa poblasyon.
Ay, ano, marami rin. Si,
Ano? Oo, ang nangyari sa atin, te, yung ating, tayo mga Pilipino, nakakalimutan na ang ati, sariling atin. Pa-English-English na tayo.
kaya nga ako, hindi, kaya nga ako, hindi ko tinatago yung, yung ano ko, yung salita ko, kahit doon sa ano, salita talaga ako kasi minsan tatanungin ka, ikaw ba ganito?
Nanghihinayang nga ako sa mga,
Eh, bakit di ka marunong magsalita ng ganyan?
yan o ngayon, di ba, inyo to, te, eh.
Hmm. Hmm.
Inyo tong Palawan, te.
<laughs> Kaya,
Kung tutuusin, nangagaw lang kami.
mm.
<laughs> Ang pakiramdam, nangagaw lang kami.
<laughs> Ano?
Ilan na kayo? Ilan na kayo? Anong pangalan mo, bata?
Tingin ka, tingin. Tingin ka dyan, oh.
Anong pangalan ng bata? Yung batang kulot.
Ay, ha?
<laughs>
Hmm, si Inday.
Oo. Smile, smile. Anong kwentong Tagbanua ang na alam mo? May alam kang kwentong Tagbanua? Nakwentuhan ka ni lola mo?
Lolo niya.
Lolo mo?
Yung lolo niya, matanda na din. Pero pag ganyan mga matatanda na, mayroon na yung kwento. Yung sinauna pang mga ano. Kaya lang, yung, yung mga, ano, parang, ano rin sila.
Sali ka. Sali ka.
Maglaba ka mo.
Sige. Kwento lang. Kwentuhan mo ako. Anong ginagawa ninyo sa school ni Ma'am Christy? Anong pinag-aralan niyo?
Day, ikaw, day.
Ayaw niyo magsagot?
Hindi man yan talaga nag-aano sa school.
Siya, hindi ka pasok lagi?
Mm.
Eh, mag-graduate na rin siya. Ginapasalan siya ni Ma'am Christy. Mag-grade two ka na.
Wah. Hindi ka dyan baba. Hindi ka dyan baba. Hindi ka dyan baba. Hindi ka dyan. Hindi ka dyan baba.
Mahulog kayong dalawa ha. Huwag na magpataas. Dito na kayo maglaro sa lupa. Huwag na dyan. Kasi pag mahulog, mabali ang buto.
Ikaw po. Mag, dapat mag-akyat ako dyan eh. Parang baboy ako. Eh, mga tao kapapangit day eh. Itong bahay. Ito bata. Basahin mo yan. Hindi ko itong kayang basahin sa aklat.
A, C, C, so, so.
Ako marunong eh. Sa sisisusubayan.
La, li, li, lolo.
Ito yung, ito yung maganda. Ito. Ito yung mata, mapayat eh.
La. Ting, ting, ba Hello.
Dahil magkuha ka nga ng ano doon, huwag ka na dyan.
Bad.
Ito si
Si. Ria.
Prinsesa.
Tingnan mo din, prinsesa na siya. Ginawa, ayan. Aduy, katul na yung nag... Eh! Adoy.
Ah, sige, basa na tayo. May picture, di ba? Ah, yan.
Ayan na yung aking prinsesa.
Mm.
Mm.
So, balay nito nga hindi un.
Hinihingi ito eh.
Ano yan? Anong tawag?
Prinsesa.
Tapos nagtak.
Tapos mga Tagbanua.